Uy, gusto ko yung ganun nung
Ah!
Sorry, sorry.
Huwag kang matatakot sa nilo patalim, tukas na madilim.
Awesome! Lucky mo next time pa tayong dalawa. Mas madali na yan. Wala na mga, wala na mga ano.
Ayan na.
Mabigat.
Hoy!
Oh, so yun na kami, ah, pabigat.
Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy!
Bye!
Oh, Pinoy ako!
Ha?
May agimat ang dugo ko.
Tayong dalawa? Okay.
Oh.
Oh.
Wala ba?
<laughs>
Pahiya.
Ang cute, Ara, ganun din tayo.
Lakay ka na. Sige, padel! Padel! <laughs>
Paano nila naliliko yun?
Sinisip ko ang dagat, nalibot ko ang mundo, pero so ko pala ay nahanap kong
Ano, yung isa muna. Meron yung left or right.
Oh, mas madali yun, ano?
gulo.
Na, ganun.
<laughs> May ginaganon.
Munti kang mamatay, pero alam ko ang
<laughs>
Yes, nakita ko di ano?
sikreto, kaya't nandito pa't buhay. Sabi nila, may anting-anting ako, pero di nila alam ang Diyos ang dahilan ko. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy!
Hoy!
Oh, Pinoy ako!
May
May agimat ang dugo ko. Oh, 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 oh.
May kakali na ako.
Oras na.
I'm sorry! <laughs> Hindi ko nalilito si Ara.
Hmm.
Ah, bakit teka lang, huwag ka magpadel.
Kaya.
<laughs>
<laughs> Ara, lumayo ka na kaya dyan.
Tara, tumalon ka na lang sa tubig. <laughs>
Kaya nga, mas magaling pa.
Dito na lang muna tayo.
Oh, give me for yun.
Aray ko yung balikat ko.
Laro tayo sa boat is sinking! <laughs>
<laughs> The boat is sinking.
Group yourself into two!
Group yourselves into five. <laughs> Si Ara, tumalon ka na sa tubig.
Sige, sige, takbo na. Dito na lang tayo, Noki.
Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy!
Oh my God! Ano yun?
Hoy, kuya, kuya, nagtumaan.